Boy Abunda idinetalye na takot na takot na si Rufa Mae Quinto sa kaso niya ngayon at ayaw raw nitong makulong ng habang buhay. Kinumpirma mismo ng talent manager ni Rufa Mae Quinto na si Boy Abunda na nakatanggap ng mga warrant of arrest ang komedyante, kaugnay umano sa investment scam ng isang beauty clinic na kanyang ine-endorso. Nagulat si Tito Boy na ganun-ganun lang kabilis na hainan siya ng kaso kahit wala siyang kasalanan na ginawa. Padagdag ni Tito Boy na aalarma siya kapag umuwi si Rufa Mae Quinto dito sa Pilipinas na makapagpiyansa nga siya sa large-scale na kaso nito baka hindi siya makalabas sa syndicated estafa katulad na lang ng kay Neri Miranda kung saan nakapagpiyansa siya sa isang kaso ngunit ang walang bail na syndicated estafa ang nagdiin sa aktres na manatili sa kulungan hanggang hindi pa napapatunayan na wala talaga siyang kasalanan. Baka raw ay mangyari ito kay Rufa Mae Quinto kung saan kapag nag-voluntary surrender ito ay makapagpiyansa nga siya sa isang kaso nito ngunit madiin din siya sa syndicated estafa na kinakaharap ng aktres at hindi makalabas ng kulungan. Padagdag ng King of Talk, "I am alarmed as a member of this industry and as a manager. Para bang gusto kong balikan lahat ng kontrata, ang endorser ba ay salesman? Pag sinabi ko pong bumili ho kayo ng donuts na ito, ano ba ang aking responsibilidad? Sa aking pagkakaunawa bilang manager, ang nagwawarant po sa publiko na ang produkto ay maganda, ay matino ang serbisyo ay ang may-ari ng kumpanya. Wake-up call ito para sa mga kapwa niya talent manager at sa mga artista na usisaing mabuti ang mga nakalahad sa kontrata na pagkakasunduan nila at ng mga kumpanya. It's a very complicated case pero palaisipan po ito. I think the industry as a whole we should be studying our contracts more at kaninong responsibilidad ba ito, upang hindi na raw maulit ang ganitong insidente sa mga celebrities na gustong mag-endorso ng produkto kapag nagkagipitan na sa sitwasyon at hindi sila ang madidiin sa kaso kapag nagkagulo na. Sa kaso ni Rufa Mae Quinto ngayon ay takot na takot ang aktres dahil hindi umano niya alam ang kanyang gagawin kapag nadiin siya sa kaso at maaaring makulong siya ng habang buhay kapag napatunayan talaga na meron siyang kasalanan. Nawo-worry si Rufa sa kasong ito at hindi umano na alam ang gagawin kung uuwi pa ba siya sa Pinas or mananatili na lang muna sa Amerika habang inaasikaso ang kanyang mga papeles na mag-uugnay na wala siyang kasalanan. Pero ayon sa lawyer ni Rufa ay magsusurrender siya sa pulisya at haharapin ang kaso na ito. Ano sa tingin mo, dapat bang umuwi si Rufa Mae Quinto dito sa Pinas at linisin niya ang kanyang pangalan or manatili na lang sa Amerika ng habang panahon upang hindi siya makulong? Comment mo sa ibaba ang iyong opinyon. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.